Magandang araw mga kapatid. Ngayon, wala muna tayong gagawing ganap. Wala muna rin tayong mga adventures na pinopost o ipopost gawa ng nasa sitwasyon kami ngayon ng pagdadalamhati sa pagkawala nga ng isa sa mahal namin sa buhay na si Chico. Siya yung aso na palagi niyong nakikita sa mga videos namin at marami kaming mga videos pa na parating na kasama namin siya. Kaya sobrang bigat sa loob namin na tanggapin na wala na siya, na hindi na namin siya makakasama. Kaya yung enerhiyang bumabalot talaga sa amin ngayon ay purong kalungkutan. Okay naman kami sa araw-araw, diretso ang buhay, nagagampanan namin yung mga dapat namin gampanan. Meron lang talagang pagkakataon na bigla na lang sasaltik yung kirot sa damdamin namin, na bigla na lang sasabog yung emosyon. Gawa rin talaga kasi ng sobrang daming bagay ang nagpapaalala sa amin sa bawat kibot namin sa araw-araw. Palagi namin siyang kasama kahit saan. Dito sa bahay, lalo na sa resto, doon sa town, kay Verde Recado. Iwan na iwan talaga yung enerhiya niya doon. Kaya may ilang gabi na rin na binabalot talaga kami ng lungkot. Pero syempre, kailangan namin tanggapin ang lahat ng sakit. Dadating din yung araw ng paghilom na matatanggap namin ang lahat. Tatapos din ang lahat ng sakit. Siguro may maiiwan pa rin talagang lungkot sa dami nga ng pinagsamahan namin ni Chico. Yun, alam namin na part to ng paghilom na kung maaari, iyak namin. Iyak lang namin. Halos 2 taon kasi namin nakasama si Chico eh. Hindi pa rin ganun katagal kung iisipin. Pero para sa amin yung 2 taon na yon ay siksik. Kumbaga sulit na sulit yung bawat sandali na kasama namin siya. Kaya sa isang banda, saya pa rin kami na maraming alaala si Chico ang naitabi namin na aalalahanin namin balang araw. Kumbaga malaking parte siya ng storya ni Chin and Chong. Ay, labi. Meron kasi akong 5 hard drive na punong-puno siya ng mga trippings namin dito na siguro kung susumahin ko mahigit 50 episode yun. At halos karamihan sa mga episode na yon ay kasama namin si Chico. Kaya sobrang bigat para sa amin na tanggapin. Sobrang hirap sa akin na gawin yung mga editing ko. Kada gagawin ko yung bawat episode, nandoon siya. Pero sa isang banda nga, masaya pa rin ako na nandiyan yung alaala niya at naging parte siya ng storya namin, dalawa ni Chin. Sobrang daming napuntahan ni Chico sa isla na to. Nakarating siya ng Black Island, nakarating siya ng Ukam-Ukam, nakarating siya ng Cocobana, Nagkayak din siya, Lakdayan, Che.
Kayak,
Naikot niya na ang buong Busuanga. Kasama namin siya nag-ikot sa buong Busuanga. Nakamotor lang. Miski mga ilog dito sa Coron, napuntahan niya. Campusano, Gucci Falls, Concepcion, YKR, o kahit mismo pa kay Coron Island, napuntahan niya rin. Nakapunta siya ng Barracuda Lake, Siete Pecados, Green Lagoon, o Sunset Lagoon, Dikantuman. Ano pa ang mga napuntahan niya? Sobrang daming alaala. Kumbaga nga, para sa akin, pwede ko nga tawagin si Chico na Chico the Dog Adventurer eh. Kasi daig pa niya yung ibang mga turista na pumunta dito sa dami ng mga napuntahan niya. Nakapag-hot spring na rin siya. Nangyari pa nga noon, hindi siya pinapasok ng gwardiya. Gawa nung bawal daw yung aso sa loob. Kaya ang ginawa ko noon, eh, hindi na rin ako pumasok. Panahon na yun, nandito yung mga anak ko. Napagplanuhan namin mag-hot spring. Siyempre, lagi namin kasama si Chico. Eh, hindi pinayagan ng gwardiya na papasukin si Chico. Hindi na rin ako pumasok. Sinamahan ko siya sa labas. Kaya kami ni Chico, iba din yung naging bonding namin. Kumbaga, iba yung closeness nila ni Chin, malambing siya. Malambing din naman siya sa akin, pero yung sa amin dalawa ni Chico, kasangga ko siya eh. Yung mga panahon na tag-ulan, na hindi makababa si Chin, may iiwan si Chin dito sa bahay, at ako kailangan kong bumaba sa town para asikasuhin yung restaurant. Eh, si Chico yung kasama ko papunta doon, pauwi-uli dito, na kahit sobrang lakas ng ulan, kahit nagkukulog, kahit nagkikidlat eh. Alam mo yung kampante ako na nandiyan siya, kasama ko siya. May ugali yan si Chico na mga bawat nadadaanan namin, gusto niya maging teritoryo. Ihiya niya yung mga paligid, tatahulan niya yung mga aso. Sobrang tapang niya kahit gaano kadami yung aso, lalabanan niya. Ako, sa pakiramdam ko, alam ni Chico na nandito ako sa likod niya eh. Alam niya, nakasangga niya ako. Kasi habang tumatahol siya sa ibang aso, ako tumatahol din. So. Alam niya eh. Alam niya na hindi ko siya papabayaan. Kaya yung ano namin ni Chico, iba din. Sabi ko nga, 2 taon na sa amin si Chico. Pero yung 2 taon na yun ay sobrang siksik. Yun. Itong mga nakaraang gabi nga, naawa na din ako kay Chin gawa ng mula nung nalaman namin na maalam na si Chico eh, hindi nakakatulog na maayos si Chin. Nakakatulog siya alas 4 na ng madaling araw. Ako naman, ganun din. Okay ako, pero bigla na lang sa asaltek na pag nag-iisa ka eh, bigla na lang bibigay yung damdamin mo, bigla ka lang pipiyagak ng iyak na hindi mo inaasahan, na hindi mo makontrol. Ganon kalapit sa amin si Chico. Ganon siya kaimportante, ganon siya kahalaga sa amin dalawa ni Chin. Kaya apektado yung mga ginagawa namin. Part 2 eh, part 2 ng paghilom. Kailangan lang namin padaluyin ng padaluyin to. Iiyak ang lahat ng dapat iiyak. Dadating yung panahon na matatanggap din namin ang lahat. At masaya pa rin ako, marami siyang magagandang alaala na naitabi namin. Yun.